Sinigang, wala na masyado pang arte. Maglagay ka ng tubig dyan sa paglulutuan mo. Kahit gaano kadami pa yan, pwede yan. Yung patakal-takal pa na kung ano-ano dyan sa bago, lagyan mo ng kamatis. O. Konting asin para magkalasa. Yung tatakal-takal ka pa dyan sa... Tapos niyan, takpan mo. O, yan. Hintayin mo kumulo. Yan, kumukulo na. Kung kahit ano, pwede mong unahin dyan. Ako, ang ginuuna ko gulay. Ayan. Saka ko ilalagay yung aking bangus. Hindi naman iimik itong niluluto mo kahit na gulay pa ilagay mo dyan. Artehan lang yan kung ano-anong sinasabi na uunahin ng isda, uunahin ng gulay. Depende sa gusto mo yan. Saka kung ayaw malambot yung gulay, kung ayaw na kainin, edi wag nila kainin. Antayin uli natin kumulo, saka natin ilalagay yung isda. O. Artehan lang yung mga sinasabi nila na yan. Yan, nakita nyo, kumukulo na. Saka nyo ilagay ang bangus. Yan. Kung ano yung gusto nyo unahin, hindi yung kaartehan na uunahin ng isda. Kung anong gusto mong unahin dyan, pwede yan. O. Saka mo lagyan ng timpla. O. Lagyan natin ng Ajinomoto. Yan, wala na yung maglalagay ka pa ng kung ano-ano, lalagay mo pa sa, o, konting patis. O, kung nakikita nyo, nasa lagayan pa yung patis na inilalagay ko. Wala nang ano, wala nang nilalagay pa sa mga kung saan-saan. Ganun din yan. Tansyahin nyo kung gaano kadami yung lalagay nyo para magkaroon ng lasa bago saka nyo tikman. Takpan nyo uli. Pagkulo, ilagay nyo na yung sinigang na original sa sampalok. Ito. Yan, kumukulo na. O. Ilagay nyo na itong sinigang sa sampalok. Saktuhan lang yan. Ang tansya ko eh, sakto lang to. Itong isang maliit na to. Ang sinigang sampalok, hindi ito masyado maasim. Yan. Ilagay mo na. Kung kulang pa, dagdagan mo. O, kung ayaw nila kainin, o di wag mo sa kanila ipakain, tama-tama, ikaw lang kakain. Ganun yun. Yan. Ilagay na natin ang kangkong. Kangkong na ilalagay natin. Ayan. Para puro gulay. Bago natin takpan, pakuluin. Mamaya, tapos na yan. So, may kakainin na mamaya tanghalian, di ba? Lagyan pa nga pala ng siling haba, hayop, nakalimutan ko na nga. Ayan, pakuluin nyo na uli.